Hi guys, this is Alea Lynn and welcome back to my YouTube channel. So for today's videos, ituturo ko po sa inyo kung paano mag-apply ng passport or paano kumuha ng passport through online. May tips ako sa inyo guys, uh, mas maganda mag-apply ng online kasi mas mabilis yung process. Then from step one, magle-left ka to step four and then step five. Kasi guys, if walk-in kasi, may possibility na hindi tatanggapin or mas matagalan ng process since magpi-fill up ka pa ng form and then marami ka pang pupuntahang window. So mas maganda na lang na mag-apply tayo sa online kasi mas mabilis and then hassle-free. So guys, kung may balak kayo kumuha ng passport or mag-apply ng passport or wala kayong idea na kung ano yung i-fill up sa form or kung ano ang kailangan or requirements, then um, tapusin itong video na to dahil sure na sure ako matutulungan kayo nito. Before we start with the tutorial, please like and subscribe to my channel and then let's start. First of all, kailangan natin ng P S A, yung authenticated by the National Statistic Office. Yung kulay yellow or orange. Yung ganito guys. Um, hindi yung kulay na ano, yung green. Kasi live birth po yun. So guys, yun yung una-una mong i-pre-prepare. And then, next, second is, prepare a one valid I D. Ipa-flash ko lang dito yung pwede or a valid na pwede nyong gamitin. At kung meron pa kayong supporting document guys, pwede nyo yung dadalhin. Ipa-print nyo lang para pagdating sa opisina or sa office ng D F A, hindi na po kaya mahihirapan. Kasi minsan kasi yung taga D F A, uh, mausisa talaga sila. Yung halimbawa, pag ano, nagdadala ka ng I D, maghahanap uli sila ng isang I D. Kaya make sure na lang guys kung dalawa yung, uh, kung meron pa kayong extra na I D, uh, dalhin niyo na lang para for supportive documents na rin. So guys, kung may balak kayo kumuha ng passport or mag-apply ng passport or wala kayong idea na kung ano yung i-fill up sa form or kung ano ang kailangan or requirements, then um, tapusin itong video na to dahil sure na sure ako matutulungan kayo nito. And then next po, yung third na kailangan is yung passport application form. Punta tayo sa screen ko para i-share ko sa inyo kung ano yung dapat i-fill up, kung ano yung dapat gagawin sa appointment website.
Unang lumabas yung pindutin nyo.
And then scroll down. And then read the terms and condition, and then check the small box there.
Then click individual kung mag-isa ka lang and start group naman kung two or more kayo. Unang lalabas is yung site. So pindutin niyo yung site at piliin niyo kung saan yung pinakamalapit na D F A office sa inyo and then yun yung piliin nyong pupuntahan. Nahanap niyo na yung pinakamalapit na D F A office, pindutin niyo lang yun and then click next. And susunod na magpapakita is yung date and time nung time and date ng appointment date na available. So, yung ibig sabihin ng green is available and yung red naman is not available. So, pumili lang kayo ng, um, date dyan and then select nyo lang. And then click I'm not a robot and then next.
Uh, guys, paalala lang, kapag kakukuha kayo ng appointment for D F A, huwag po kayo mag-on the spot kasi pag mag-on the spot po kayo, hindi po talaga kayo makakakuha kasi lagi po silang naka-fully book. Yon. Tapos, pag ano naman, pag gusto mo naman na October talaga yung gusto mong date, uh, uh, I mean, uh, I mean month, month and date, dapat po uh, by July or August, nakakapagpabook na po kayo niyan. Kasi pag mag-on the spot po kayo, panigurado po wala na po kayo makukuha slot.
So, dito nyo naman ibibigay yung personal information nyo like the mobile number, email address, um, last name, given name, and yung date of birth, gender, ayan. Ang ilalagay lang sa birth legitimacy is legitimate. So, yun. Fill upan nyo lang yan. Information. So, ang ilalagay po dito is yung father's name and then yung citizenship. And then, sa mother's name naman po, ang ilalagay na pangalan niya is yung gamit niya nung dalaga pa siya. And then, pag pinindot niyo yung next, mapupunta naman po kayo sa next page which is application type. So, um, pindutin niyo yung application type, yung new. And then, yung basis of Philippine citizenship naman is pindutin niyo yung birth. And then, yung foreign passport holder is no. So, and then last is yung contact number. So, next naman is yung contact information. Ilalagay nyo lang yung complete address like city, province, and then, and sa occupation naman, kung wala kayong trabaho, ilagay nyo lang yung not applicable and okay na yon. And then, click next again. Okay, lastly is yung information review. So, dito nyo i-double check kung meron kayong, um, mistakes like wrong spelling or correction. Any kind of mistake, pwede nyo yung palitan.
Um, pindutin nyo lang yung edit and then correct and then save. Okay, so last step is payment. So ang piliin nyo lang is regular processing, which is nine fifty, and then click over the counter. Ayan. And then, pindutin nyo ulit yung pay now. And then, I agree, and then proceed to payment. Okay, so yan po yung lalabas. Meron palang additional na fifty pesos. So, ang babayaran nyo is one thousand pesos lahat. Pwede nyo siya bayaran sa Bayad Center, sa seven eleven, Western Union. And then, so ayan, proceed. Click nyo yung proceed and then, um, confirm. And after nun, merong magpo-pop up na kulay green. So, kailangan nyo siyang bayaran within twenty-four hours. Kung hindi, makakancel po yung appointment. At lahat po ng pinill upan natin kanina is madidelete po yung lahat pag hindi nyo po yun binayaran. And yung reference number naman is isasend nila through email. So yung email na nilagay nyo kanina sa fill up form or nilagay natin, doon po natin matatanggap yung reference number. Automatic po na ma-receive natin yon after nating ma-confirm yung pag-proceed natin sa payment. If ever po na wala kayong natanggap na email kasi may mga ganong issues, kung wala po kayong natanggap na email within twenty-four hours, kailangan nyo pong palipasin yung twenty-four hours na yon and then mag-re-apply na naman ulit kayo and mag-fill up ulit sa form. Yun lang po yung pwedeng solution doon.
Receive nila yung payment nyo. Uh, may confirmation code po yan. Mag-i-email na si D F A. At saka meron yan yung, yan, yan. Yan yung uh, ini-email ng taga D F A. Tapos, ito naman yan. Yan yung four pieces na pages na ipiprint nyo. And then, uh, need po both an original photocopy except lang po sa application form. And then, fast forward po tayo. Pagkatapos nun, pag dumating na yung exact date na siniset ng appointment nyo, punta na po kayo doon. Uh, must be there po thirty minutes before appointment date. Um, then, pag nandun na po kayo, uh, lapit po kayo sa guard. Tapos yung guard nagbibigay sa'yo ng papers about sa COVID. Sasagutan nyo lang yun. Tapos ibabalik nyo kaagad sa guard. And then, mag-aantay lang kayo kung kailan kayo tawagin sa guard or papapasukin doon mismo sa uh, loob ng D F A. Pag naandun na kayo sa loob guys, uh, nakapila kayo, Magantay kayo kung kailan tawagin yung pangalan nyo. And then, pag natawag na yung pangalan nyo, lalapit kayo doon. And then, ibibigay nyo yung mga requirements na kinakailangan. Yung, yung four pages na piniprint nyo, yung mga documents, lahat ng inire-ready mo. Tapos, guys, tatanungin ka nila niyan kung deliver or pick up ba yung passport mo. Kasi pag deliver, uh, mag-additional ka ng one hundred seventy pesos para sa L B C. And then, pag pick up naman, eh, babalikan mo yun. Tapos, guys, pag, ano pala, pag, pag deliver, uh, bawal pa nga po pala yung magre-receive na, uh, yung pinsan lang, uh, facemate, bawal po yun. Uh, pwede lang is yung mother, father, uh, I mean brother, sister, at saka hindi po pwede na walang I D yung magre-receive kasi kinukuha nila yan eh. Kinukuha nila yung, yung info ng nagre-receive. Guys, be prepared po pala kasi may magaganap na pictorial dun sa loob. Uh, pipicturean po kayo kasi yung para yun sa passport. Uh, bawal po pala sa mga kababaihan, bawal po mag suot ng makakapal na makeup, yung naka-lipstick na makakapal. Tapos yung earrings po, pinatatanggal yan. Yung kwintas po, pinapatanggal din po yan. Tapos po, wag po magsuot ng sleeveless. Dapat uh, much better kung may kwilyo siya. Or pwede naman t-shirt, um, okay na din yun. Pero mas maganda rin tingnan pag naka-kwelyo. Tapos pag sa lalaki naman, um, bawal din yung earrings, tatanggalin yan, tsaka yung kwintas po. And then, pagkatapos nun, uh, yun lang naman gagawin. And guys, wag mo pa, wag niyo palang kalimutan kapag ka nagpi-pick up na kayo sa passport nyo, wag niyo kalimutan yung binigay nila na official receipt. Kasi yan yung papakita nyo kapag ka nag-pick up kayo. And then, pag renewal naman po kayo, wag po kalimutan yung yung ano old passport po kasi hinihingi po nila yan, tinitingnan, tine-check po. Tapos yun lang naman guys, uh, yun lang yung step by step na gagawin pag gumag o online, pag mag-a-apply kayo through online or kukuha kayo ng passport. Yun lang naman guys, and then thank you for watching guys, and bye bye, love you all.